Pwede po magtanong?
Ano po yun?
Saan po kaya pwedeng makahingi ng pagkain dito, boss?
Pagkain, boss?
Opo.
Ito, boss.
Okay lang, boss.
Oo, boss. Okay lang.
Thank you. Sakto piyesta, no, bossing, no? Ano, nakalimutan. Na? Wait lang, may nakalimutan po ako. <laughs> May nakalimutan ako, yung pabalot ko lang dyan. <laughs> Yung pabalot ko ng ulam. Bossing, may nakalimutan ako. Yung pambalot ko ng ulam, wala ko pambalot doon sa kabilang bahay. <laughs> Yung pambalot ko ng ulam, nakalimutan ko. <laughs> Hindi, ako po yung nanghihingi ng pagkain kanina. May nakalimutan lang kasi ako eh.
Oh shit! Oh shit! Oh shit!
Tao po. Nakapag-deliver kasi ako dyan, te. Ngayon, inabot ako ng gutom. Naghanap akong karinderya, walang bukas.
Aha.
Bakit po walang bukas na karinderya ngayon dito?
Fiesta po ngayon.
Ah, piyesta, kaya pala.
Gusto niyo po kumain? Kain po muna kayo.
Ay, nakakahiya naman, te.
Hindi, okay lang po. Dito po. Sige po.
Bayaran ko na lang, te.
Po?
Bayaran ko na lang.
Ay, hindi, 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 hindi po. Okay lang po. Sige po, park niyo na lang po dito.
Ah, okay lang.
Kain na po kayo.
Okay lang ba, te? Nakakaya naman. Balot ko na lang, te. Okay lang?
Ay, sige.
Okay lang, balot ko na lang. Para nakakahiya kasi. Bibili sana ako sa karinderya, kaso sarado po.
Juice, ayaw mong i-plastic.
Alin po? Sige.
Joke lang po, joke lang.
Ay, mukhang masarap po yung ano nyo.
Ay, oo.
Thank you po, ah.
Aba!
Po? Hindi, nagkataon lang po kasi. May sarado po kasing karinderya. Nakita ko may plastic. Eh, kinuha ko na lang po. Sakto.
Hindi totoo yan.
Ayaw mo, i-styro ko para magandang tignan.
Okay na po yun. Nakakahiya naman, te. Kung styro nyo pa. Nangihingi na lang ako. Ay, nakakahiya naman, oh.
Hindi, pero biro, kuya, ayaw mo muna kumain.
Hindi, sige po, madam. Ano na lang po. Balot na lang po. Nakakahiya eh.
Kunwari ka pa, eh talent mo naman yan.
Baka po, ano. Siyempre, hindi niya naman po ako kilala. Thank you po.
Po.
Ano, plastic bag. Ano po kayong pamilya dito?
Ah, De Leon family.
Ah, De Leon family. Marami po salamat, ha. Salamat, oh.
Dito po muna kayo bago kayo umalis.
Ay, sige po, okay lang po.
Kasi hindi natin mapaplastic yun.
Thank you po.
Okay po.
Marami po salamat, ha. Thank you po. Pwede po magtanong?
Ano po yun?
Saan po kaya pwedeng makahingi ng pagkain dito, boss?
Pagkain, boss?
Opo.
Ito, boss.
Okay lang, boss.
Oo, boss. Okay lang.
Thank you. Sakto piyesta, no, bossing, no?
Dito, ano gusto mo pagkain, boss?
Thank you, boss.
Dito.
Wait lang. Boss, tabi ko lang yung motor ko, boss. <clears throat> Bait naman nila dito.
Boss, baka ano yung motor mo, boss?
Tabi natin, no? Wait lang, bossing. Wait lang. Ano, nakalimutan. No? Wait lang, may nakalimutan po ako. Ay, babalik po ako, may nakalimutan po ako doon. Balik na lang po ako. Wait lang po. <clears throat> Balik po ako. Balik ako, bossing, may nakalimutan lang ako. Balik ako, boss. May nakalimutan ako, yung pabalot ko lang dyan. Yung pabalot ko ng ulam. Putang ina. Bossing, may nakalimutan ako. Yung pambalot ko ng ulam, wala ko pambalot doon sa kabilang bahay. <laughs> Yung pambalot ko ng ulam, nakalimutan ko. <laughs> Manyad kong ulam ka rin, wala akong pamalo, tamo. <laughs> Thank you, boss. <laughs> Sige, boss. Medyo malaot-laot ko pa puntalan. Mga paras ko pa Concepcion kanini.
Concepcion Lubao,
Wa, Lubao. Unang na kami sadsad ka rin. Punta ko pa Mexico, yan po ang Concepcion. Wa pin. Thank you, boss, ha. Grabe yung nakalimutan natin, guys. Ang daming pwedeng makalimutan eh. Yung pambalot pa ng ulam eh.
Oh! Ayun. Ano? Ano po?
Hindi, ako po yung nanghihingi ng pagkain kanina. May nakalimutan lang kasi ako eh.
Lor! Nicole! Ano? Ikaw?
Ay, bossing.
Bossing.
Nakalimutan ko lang kasi yung pambalot ko ng ulam, sir, eh.
Sige, bossing.
Thank you po, ha. Thank you po. Anong pamilya kayo dito, boss?
Manaloto.
Ay, salamat po, ha.
Muñoz.
Manaloto, Muñoz, no? Happy fiesta po, ha.
Happy fiesta.
Happy fiesta po. Dakal pung salamat. Thank you po. Ay, wow, kanyaman na. Biringi ya po ini?
Opo.
Ay. Ay, sisig Kapampangan. Ito yung authentic.
Hindi ka muna kumain.
Po, okay. Okay lang po, bossing. Nagbabalot lang po ako. Di po ako nakikikain eh. Thank you po. Salamat, ah. Ito yung ano, Kapampangan, ano, authentic, oh. Yung walang itlog tsaka mayonnaise.
Oo. Bawal yun.
Oh, bawal yun sa Kapampangan. Bawal yung ganon. Yung may ano.
Ano lang kami. Puro ano, puro Kapampangan.
Opo.
Ay!
Ito yung ano.
Masarap to.
Opo, yan. Basta ano, Kapampangan biringi, masarap.
Sa Shanghai.
Ay, may Shanghai po kayo? Meron. Ay, grabe. <laughs> Ayos. Sige po. Bigyan po natin ng panahon yan. Wait lang po, ha. Yung mga ganitong baryo talaga, dito masasarap yung mga lutong Kapampangan eh.
Masarap yan.
Solid. Manaloto po, Muñoz?
Manaloto, Muñoz.
Muñoz. Grabe, oh. Ay, hello po. Happy fiesta po. Salamat po, ah. Thank you po. Nakalimutan ko po kasi yung pambalot ko dun eh. Binigyan rin po nila akong pagkain dun. Ay, hello. Hello po.
Konsehal sa ano?
Ay, konsehal.
Konsehal sa ano?
Happy fiesta po. Konsehal po ang barangay. Oo. Ay, hello po. Nang pagkanta na ku po nga, Cheo.
Oo, pagkanta.
Wa pin po eh. Dakal pung salamat ne. Let's go ne. Potang dakal la ring bisita keng kilwal, manyaman la ring pamangan. Alright.
Nasi po.
Ay, nasi yan. Kanya, sarap ng kanin nyo, may ano, nasa dahon ng saging, ah. Sige po, pahingi po ako, ah. Kanin. Muñoz Manaloto.
Oy, di ba din nakapera magbit ya?
Dagdagan natin yung kanin. Opo, nakalimutan ko po yung plastic ko. <laughs> Hindi po kasi makukumpleto po yung ano eh, yung project ko kapag ano eh. Nakalimutan ko po yung plastic kong pangbalot eh. Ano po? Yeah. Ano, bossing? Nangangasyak ka, bossing, ah. <laughs> Ano lang? Ay, may Shanghai po. Ayun. Sige po, wait lang po. Meron po akong lalagyanan yan. <laughs> Hello po. <laughs> Okay, guys. Nakadalawa na tayo. Okay. Dito yung Shanghai natin.
Kaya ba? Pinaputok.
Basahin mo.
Pinaputok.
Fiesta. Happy Fiesta. <laughs> Happy Fiesta po.
Kaya pala sariling dato ka ng Itang balot plastic at yung sariling dapo ka na.
Opo, siyempre. Opo, siyempre para hindi ano, di ba? Para Hindi halatado.
Halata.
Ayan. Basahin niyo po, basahin niyo po.
Yes!
Fiesta! Happy Fiesta! Salamat po na, bossing! Thank you po, Manaloto Muñoz. Grabe, ang bait nila dito, guys. Thank you po, ha. Salamat po.
Ang kapal ng mukha mo. Happy Fiesta!